Magpa-price po tayo ng bagong update ngayong June. Ayan. Meron tayong mga 15 Pro Max po dito. Bumaba na po kasi yung mga price po niya. Yung 256 gig natin ng 15 Pro Max NTC po, bigay ko na lang po siya ng 68,000. 68,000 na lang po yung 15 Pro Max po natin na 256 gig. Open line na rin po siya. Then meron din po tayong 512 gig. Sa mga naghahanap po dyan ng mga 512 gig, meron din po tayo 77,000. 77,000 po yung 15 Pro Max natin na 512. And then sa mga naghahanap din po ng mga 1 terabyte, meron din po tayong 1 terabyte ng 15 Pro Max. Bigay ko na lang po siya ng 91,000. And then sa mga naghahanap po dyan ng 15 Plus guys, meron din po tayong 128 gig, 51,000. Then yung 256 gig po, 58,000. Ayan po, lahat ng colors po na available guys. Meron tayong pink, black, tsaka yung green, blue. Yun po yung mga avail nating kulay. Then sa mga naghahanap ng 15 Pro, ayan, meron din po tayong mga stock ng 15 Pro. 15 Pro, 128 gig, 60,000. Then yung 256 gig po, 65,000. Ayan po yung mga price natin sa 15 Pro na brand new. NTC din po to lahat. Apple warranty na rin po siya. Lahat ng colors po is available po. iPhone 15 natin guys, 128 gig, 45,000. 45,000 128 gig, then 50,000 yung 256. And then sa mga naghahanap po dyan ng 14 Plus, ayan, may 14 Plus po tayo, smart lock dito guys, no? 128 gig, bigay ko na lang po sa inyo ng 42,000. 14 Plus, 128 gig, smart lock po siya, 42,000. iPhone 13. iPhone 13 po natin ngayon, 32,000 po. NTC na rin po siya, Apple warranty na rin po. Ayan yung mga colors natin guys, no? May blue tayo, may green. Ayan, blue, green, white. Meron din tayong pink. Yung pink talagang mabenta sa ating kulay. And then sa mga naghahanap ng 14 po dyan guys, meron din tayong iPhone 14, 128 gig. Bigay ko na lang po siya ng 38,000. 38,000 na lang po yung iPhone 14 po natin na 128 gig. And then sa mga naghahanap po dyan ng iPhone 11 guys, iPhone 11 po natin, update price lang po natin to ha. Mababa na kasi ngayon yung iPhone 11 po natin. iPhone 11 po natin, 128 gig, 23,000 na lang siya guys. 23,000, NTC na rin po yun in open line. Then sa mga naghahanap po dyan ng 64 gig, meron tayong 64 gig iPhone 11, bigay ko na lang po siya ng 20.
Ay, sa mga naghahanap po dyan ng mga iPad po, no, avail din po yung mga iPad po natin. 9 gen po natin, bigay ko na lang po yung 64 gig, 23,000. Then yung 256 po is 32,000. Yan yung mga price natin ng mga iPad. Then meron din po tayong mga tablet. Ayun, sa mga naghahanap ng mga tablet po dyan guys, no? Meron tayong Tab S9. Bigay ko na lang siya ng 35,000. With ano na po to ha? With SIM na rin po siya guys. 256, 12 gig RAM. 35,000 na lang yung ano natin. Anong tawag dito? Tab S9.
Ayan. Ayan, Miss Sarah, yung mga pinapakita mo bang mga tablet ng mga Samsung po ba is may warranty po ba yan?
Yes po. Lahat ng mga Samsung po natin, mga Android phone, meron na po siyang Samsung warranty.
Ayan.
So, ibig sabihin,
Ayan, legit na legit yung mga binibigay ni Miss Sarah.
yes po, ibig sabihin po siya is Samsung warranty po. Ayan.
Ayan. And yung Miss Sarah, yung mga binigay mo rin mga iPhone dyan, mga iPhone 14 Pro Max, may warranty rin po ba?
Yes po, Apple warranty.
Mga NTC po ba yun?
Yes po. Apple warranty na rin po yung mga ano natin, mga iPhone po natin. Lahat po yun is NTC. So, ibig sabihin, pwede mo silang dalhin sa Apple once na magka-problem.
Yan, legit po siya. 1 year warranty yung mga iPhone 14 Pro, i15 Pro Max natin.
And then, sa mga naghahanap po dyan ng Tab S9 FE Plus 5G, 128 gig, bigay ko na lang po siya guys ng 28,000. 28,000 na lang po yung Tab S9 FE Plus 5G na po. 28,000 po. And then sa mga naghahanap din dyan, ayan, mayroon tayong mga murang phone po. Ayan, murang tablet po. 7,500 na lang po siya guys. Tab A9, 64 gig, 4 gig RAM. Ayan, 7,500 na lang po. And meron din tayong Tab A8 po. Sa mga naghahanap ng Tab A8 with SIM na rin po siya, 14,000. 14,000 na lang po. Yan, baka gusto niyo din po mag-ano po dyan, iPad Pro. 12.9 inch na lang po siya. Oh. 58,000 na lang siya guys. 58,256. iPad Pro M2 na po siya. For 58,000. Ayan, meron din tayong mga ano dito. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng Air 5, 64 gig po, 27,000. 27,000 na lang po yung Air 5 po natin na 64 gig. Then yung 256 po guys, bigay ko na lang po yun ng 38,000. 38,000 Air 5 256.
Baka gusto nyo din po ng ano dyan, Air 5, 64 gig with SIM po. With cellular na po to guys, 64 gig Air 5, bigay ko na lang po to sa inyo ng 35,000. 35,000 Air 5, 64 gig with cellular. Ayan, 9 gen po natin, meron tayong 9 gen po dito. 9 gen 64 gig, 17,000. 9 gen po na 256, bigay ko na lang po siya ng 20,000. Bukod sa mga ano natin, no, iPhone, Android tablet, meron din po tayong mga Android phone. S24 Ultra po natin. Sa mga naghahanap po ng S24 Ultra po dyan, 256 NTC, 65,000. Hong Kong variant po nito is 60,000. Then yung 512 po guys, 69,000 yung 512 NTC. Then 64,000 naman po yung Hong Kong variant natin. 512 na po yun. Ayan guys, ito yung mga colors natin. May violet tayo, white, yellow, yellow. Meron din tayong titanium gray. Yan yung mga available colors natin. Then sa mga naghahanap din po dyan ng ano, S23 Plus. Meron pa tayong natitirang S23 Plus, 512 guys, 39,000 na lang po siya. 39,000 na lang po yung S23 Plus natin na 512. Flip 5 guys, meron din po tayo, no? Flip 5 natin 256, 40,000. Then 43,000 yung 512. Yan yung colors natin guys. May black din tayo, may lavender. Meron din pong green po nito. Ayan, sa mga naghahanap ng Infinix po dyan. Meron tayong Infinix po, 4.5 na lang po siya. 128 gig, 8 gig RAM po. 4.5 po. And then sa naghahanap po dyan ng ano, Infinix Note 30. Note 30 po natin, 7.5 na lang po siya guys. Brand new po yan. Ayan, meron din tayong Spark. Sa mga naghahanap po dyan ng Spark Go 2024, 64 gig, 4.5 na lang po siya. C53 Realme guys, meron din tayo, 6.5 po. 6.5 na rin po siya. 128 gig and 4 gig RAM na rin po siya. 6.5 na lang po.
Ayan, meron din tayong mga murang phone. Oh, meron tayong mga Samsung A25 5G. Meron din po tayong A25 5G, 10,000 po. 10,000. A54 natin, bigay ko na lang po to ng 17,000. 128 gig, 17,000. 256, 19,000. Baka gusto nyo din po ng A34 5G Smart Lock. Meron din tayo dito, 11,500 na lang siya, guys. And A23 5G, 11,500 na lang po siya. Ayan, yan po yung mga update price po natin sa June po, no? Kung gusto nyo pong mag-inquire guys, PM na lang po kayo dito sa FB page namin, Dayanna Telecom po. Yan po yung ano natin.
Ayan guys ha, ayan mga Suki Labs, yung mga nagbabalak dyan na bumili kay Dayanna Telecom, wag magdadalawang isip na bumili kay Dayanna Telecom dahil legit na legit po si Dayanna Telecom. 100% po siyang legit na legit. And money back po tayo pag hindi legit po yung binigay naming cellphone sa inyo. Ayan.
Ayun guys, no, yung mode of payment po natin, guys, no, pwede po tayo sa GCash, bank transfer, credit card, GGives po. Yan po yung mga pwede sa ano natin, mode of payment po natin. Then pwede din po tayo sa COD, cash on deliver. Then pwede din po tayo COP po, cash on pick up via LBC. And then ito din po yung ano natin, mga freebies natin guys. Muntik na po malimutan yung mga freebies po natin. Yan po yung kasama po natin sa mga gift box. Meron na tayong mga case, meron din tayong AirPods, then yung battery pack, then yung wireless charger. Siyempre hindi mawawala yung AirPods natin. Yan po yung mga freebies natin.